So hello guys, isa rin ba kayo na katulad ko na naku-curious kung magkano nga ba ang kinikita o sahod ng isang PVL player? So kaya guys, ito na nga, pag-usapan na nga natin yan. So guys, base sa nabasa kong impormasyon, ganito daw po yan pinagbabasihan ng sahod ng PVL player. Kung ikaw daw ay isang taon hanggang 3 taon nang may experience sa paglalaro, ito yung magiging sahod mo. Ang average mo daw sasahudin ay nasa 225,000. At kung ikaw naman daw ay may 8 at pataas na experience o senior level ka na, ikaw ay nag-a-average ng sahod na 360,000. Ngunit kung ikaw ay katulad ni Alyssa Valdez na isa sa pinaka-famous player dito sa Pilipinas, or si Jaja Santiago na naglalaro sa Japan League, ay malamang sa malamang ay iba ang sahod mo kumpara sa pangkaraniwang player. At kung katulad ka naman nila Jovelyn Gonzaga, nila Rachel Andakis na matagal na nga naglalaro sa PVL, ay malamang ay nasa senior level average ng salary ang sinasahod mo. So guys, kung nagustuhan nyo ang video na ito, huwag nyo kakalimutan mag-subscribe sa aking channel.